At kahit hindi nyo pets, please, wag nyong sinasaktan. Da, naku, wag na tayong dumagdag sa mga animal uh, abuse cases na have you, uh, have you ano, um, seen social media and ano, uh, mainstream T V lately? Sobrang nakakalungkot. Bakit kailangan yung uh, hambalusin ng golf club ang, ang aso? Bakit kailangan yung hatawin yung kuting? Ah, hindi ko talaga kayang panoorin yung mga ganong klase. Hindi, I, my heart breaks. Hindi ko kaya. Pagka ganun pa lang, talagang pinipikit ko yung mata ko at talagang sinuscroll ko na kasi hindi, parang hindi ko kaya, hindi ko kaya. Kasi alam nyo, kung gaano nyo tinatrato ang isang hayop, malamang mas masahol pa ang trato nyo sa tao. Or, kasi yung mga hayop lang na mga katulad nila, yung nakakaya nyo. Try nyong gawin kaya yan sa tao. Diba? Uh, ano lang, let's not be cruel to animals kahit hindi nyo yan alaga. Diba? It may be somebody else's pet. Um, in the case of dun sa San Pedro Laguna, it was uh, di umano an abandoned dog. Um, it's a mama dog. Kwento ko lang ah. Once used to have an owner, pero inabandona, lumipat daw kasi ng lugar. So itong si mama dog nanganak, merong babies. Sa ibang mga napapanood ko na, na ano na mga news uh, outfits, um yung ano, yung sa interview nila doon sa humataw, parang may ano, parang merong parang merong mali kasi yung sa according to Biyaya Animal Care, yung aso si Mama Dog kaya nangagat is because the children were trying to get her puppies. So kung 'di ba, kung instinct 'yun ng aso eh, kinukuha mo yung mga tuta ko, anak ko 'yan. Eh kung si Miles Ocampo nga, 'di ba, nagwala doon sa opening ng ano, Batang Quiapo kasi kinukuha yung anak, 'di ba? Sabi niya, anak ko 'yan. 'Di ba? O eh di ganun din sa aso, kaya nangagat si Mama Dog. So ngayon, parang sa mga ibang news items, sa mga ibang news outfits na na napanood ko, parang na-edit out 'yon or baka hindi lang, meron lang hindi nagsasabi ng totoo, pero yun yung ano, yun yung sinabi sa Biyaya Animal Care. Kaya kaya nangagat si Mama Dog. And kita rin naman sa video nung kinuha nila si Mama Dog, mga kapatid. Imagine, hindi naman nila kilala, hindi naman hindi naman araw-araw nandun yung Biyaya Animal Care. First time na nagpunta yung Biyaya Animal Care doon sa San Pedro Laguna, pero maamo yung aso, hindi aggressive, napaliguan pa nila. And now, yung hinataw-hataw na dog ay ano, May broken mandible. So kailangan, uh, may, may tama yung panga. So kailangan rin siyang sumailalim sa operation right away. Nakakalungkot lang, 'di ba? Okay, bakit nangagat yung aso? May contribution din po kasi. <laughs> Tayo mga tao, huwag tayong kapag ka alam nyong bagong anak or kung alam natin na na ganyan, or ka- kasi alam nyo naman hindi nyo yan aso, di wag nyo nang hawakan, hindi ba? So anyways, mga kapatid, medyo anong storya yan, mahabang storya. Iba pa yung storya nung, nung senior citizen na humataw ng kuting. Ay, I cannot talaga. Sobra. Nakakasad lang. Nakakasad. Kasi dito sa T V five, we love our cats. <laughs> We love our cats. Pag nagpunta po sana kayo dito, parang nagiging tourist attraction na nga yung catio natin sa baba, no? Silipin niyo po yung mga cats doon sa loob ng catio namin. Tawag nga ni Mamu doon, apartment. Apartment ng mga pusa. Si Mamu Tin, si Mamu Tin, si Mamu Tintin. Tapos isang beses, sabi pa niya, meron siyang dalawang kuting na nakita doon sa loob ng ano ng catio namin. Sabi niya, ay, ang cute itong dalawang to. Tatawagin ko tong Mamu at Papu. Talagang pinangalanan na po niya yung mga kuting na Mamu at Papu. <laughs>